Dito pala sa Manila East Arcade 1, matatagpuan ang Bodega 99. Subukan natin ayun oh, Teng. Oh. Tingnan natin kung oh. Ito tayo sa Bodega 99. Mahaba pila daw, Teng eh. Ito, kanan.
Ako, grabe yung pila.
Oh no. Wag na. Mahaba pila. Oh. Aha, ang daming pila. Ito, yung pila pa oh.
Sunod na lang.
Oh, next time na lang, wag na. Halika na. Wag na tayong tumuloy, ang haba ng pila.
Baby, priority lane ka pa. PWD.